Akala ni Lando, tapos na ang bangungot. Akala niya, ligtas na ang kanyang pamilya. Pero ang totoong kalaban ay dugo. Sapagkat ang pinagmulan ng dilim, hindi laging galing sa labas. Minsan, nasa loob ito. At ang aninong sinusunog mo sa apoy ay ikaw pala mismo. 3 buwan matapos ang ritual sa kuweba, maayos na ang lahat. Si Marites, unti-unting bumalik sa dati. Si Lando, muling bumalik sa bukid. Pero may isang gabing tahimik na parang ibang klaseng katahimikan. Wala ang huni ng kuliglig, wala ang tahol ng aso. At sa gitna ng katahimikan, may narinig siyang mahina.
Lando.
Mula sa ilalim ng kanyang bahay. Habang nililinis ni Marites ang lumang baul ni Apo Salome na naiwan sa kanila, may natagpuan siyang aklat, gawa sa balat ng kalabaw, at ang tinta ay tila dugo. Sa huling pahina, may sulat na ang huling tagapagmana ng lahi ng gabi ay kailangang mamili, dugo o liwanag, isa lang ang mananatili. Napakunot noo si Lando.
Tagapagmana!
Gabi-gabi, panaginip ang bumabalik. Sa panaginip niya, siya'y isang bata. May lola siyang sinisigawan ng mga tao sa baryo. "Bruha! Anak ng aswang!" Sigaw nila. Ngunit niyakap siya ng matanda. "Hindi mo kasalanan, Lando, ngunit nasa dugo mo. Ang kagat ng dilim, minamana." Pagkagising niya, may bakas ng kuko sa kanyang dibdib. Isang matandang lalaki ang dumating sa baryo. Kulubot ang balat, puno ng itim na anting-anting ang katawan. Lumapit siya kay Lando sa gitna ng palengke.
Lando Salug, anak ka ni Liliana, ang alagad ng huling mandirigmang aswang. Ang dugo ng dilim nasa iyo.
Ako! Hindi tao ako!
Sigaw ni Lando, ngunit ngumiti ang matanda.
Kaya mong humigop ng kaluluwa, pero pinipili mong kalimutan.
Nag-iba si Lando. Madalas siyang tulala. Minsang nahuli siya ni Marites na kinakain ng hilaw na atay ng baboy. Parang hayop, ngunit hindi niya maalala. Ang anak nilang si Mika nagsimula ring makakita ng mga mata sa ilalim ng kama. Isang gabi, gumuhit ito ng larawan, tatlong pares ng mata at isang lalaking walang anino.
Nay? Mika!
Muling naglakbay si Lando. Gusto niyang hanapin ang kanyang pinagmulan. Sa bulubunduking bahagi ng salog, may lumang kuweba. Hindi katulad ng una. Malinis, maputi ang loob. Sa gitna may diwata, nakatalikod, nakasuot ng itim na belo.
Nakita mo na kung sino ka.
Bulong nito, di gumagalaw.
Hindi ako isa sa kanila.
Bulong ni Lando.
Hindi mo kailangang maging halimaw para maranasan ang pagiging isa. Ang tanong, gagamitin mo ba ito sa kadiliman o ilaw?
Sa huling saglit, lumingon ang diwata. Walang mukha. At biglang nilamon si Lando ng anino. Nagising si Lando sa altar ni Apo Salome, pero wala na siya roon. Isa na lang itong lumang kwarto. Ngunit sa kanyang kamay, may markang hugis bilog, may mata sa gitna. Bumalik siya sa bahay. Tahimik. Wala si Marites.
Marites, Mika.
Wala si Mika. Isang sulat sa mesa. Hindi ka na namin kilala, Lando. Isang araw, babalik kami kung ikaw pa rin yung taong minahal namin. Ngayon, si Lando ay tagabantay ng baryo. Tahimik, mabait. Ngunit walang sino man ang nakapansin na wala siyang anino. At tuwing hating gabi, sa mga salamin ng mga bahay sa salog, may mukhang dumarampi sa salamin, kasabay ng pagdilat ng isang mata sa dilim.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para sa susunod na kabanata. Marami pa tayong madidiskubring lihim sa likod ng mga anino. I-comment mo rin sa ibaba. Pumili ka na ba? Dugo o liwanag? At tandaan, sa salug, hindi lahat ng anino ay galing sa araw. Minsan, galing yan sa'yo. Maraming salamat hanggang sa susunod. Aswang Tales.